Bakit sa simbahan ako nagtatrabaho? Hindi ako makasabay sa flow ng mga kaibigan ko. Nagdaan ako sa denial na yon. Pero, ang naging turning point ko kung bakit ko masasabing gusto ko siya, nung kumawala ako sa pagiging idealistic na dapat ang natatanggap ko ito, dapat, yung mga dapat, dapat ito na ako ngayon, dapat ito na yung napundar ko. Nung kumawala ako doon, tapos naging open ako na ito ang binigay sa akin ng Diyos. Hahayaan ko kung ano yung grasya binibigay niya sa akin. Alam ko hindi siya madali, pero niyayakap ko yung challenge kasi alam ko na binigay niya sa akin to eh. Hindi pwedeng hindi ko siya kakayanin. Kasi siya ang naglagay sa akin dito. Kaya tumagal ako kasi yung pagmamahal na yon na naramdaman ko na, niyakap ko na eh. Niyakap ko na yung pagtatrabaho dito. Yun yung nagpatagal sa akin dito na hindi ko inakala. Kasi akala ko nun, nagkaroon ako ng time frame na, sige, maximum 5 years. Aalis ako sa TV Maria, doon ako sa pangarap ko. Iba ang plano ng Diyos. Hindi yun yung nasunod. Hindi ko rin siya na-push. Nag-try akong i-push yun, to be honest. <laughs> Nag-try akong, alis na ako, hanap ako nung, alam ko meron akong pupuntahang iba. Pero dahil hindi yun yung plano, hindi siya. Hanggang nag-let go na ako dun sa idea na yon. Binigay ko na yung, sige po Lord. Kaya laging ang sinasabi ko nga is, for the greater glory of God. Kasi yun na talaga yung tinatahak ko sa ngayon.
Para sa marami pang Sensei at Limang Siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.